Uy! Nandyan pala kayo? Alam niyo ba kung ano ang ginagawa ko? Tama! Ito ay ang pag-compost. Ang pag-compost ay isa sa mga pinakamabisang paraan upang mag-recycle ng mga dumi na makukuha natin sa kusina. At pwede itong gawing pampataba sa ating mga lupa. Kaya mga kadungganon, samahan ninyo ako dahil ituturo ko sa inyo ang 5 hakbang kung paano gumawa ng compost.
Identify your composting spot. Maghanap ng lugar kung saan ka pwedeng mag-compost. Segregate your waste. Paghiwalayin ang mga basura. Ihiwalay natin ang mga basura isa-isa. Ang balat ng gulay, balat ng prutas, mga tira-tirang pagkain ay ilagay sa isang container. Construct your composting bin. Gumawa ng sarili ninyong composting bin. Pwedeng gamitin ang isang container. Butasan ito ng 4 hanggang 5 beses paikot sa container. Pwedeng butasan ng malaki o maliit para makapasok ang hangin. Initiate the composting process. Simulan ang proseso ng pag-compost. Upang mapanatili ang balanse ng tuyong basura at basang basura, dagdagan lamang ito ng food waste o mga tira-tirang pagkain at mga basang basura. Halimbawa, kung magdagdag ka ng isang tasa ng tira-tirang pagkain tulad ng prutas at gulay, ay dagdagan mo rin ng isang tasa ng tuyong basura tulad ng newspaper at dahon. Huwag kalimutan na lagyan din ito ng mga lupa kada linggo para mapabilis ang pagproseso ng pag-compost. Do's and don'ts. Ang pwede at hindi pwedeng gawin. Dagdagan ng tuyong basura o dagdagan ng butas kung ang ginawang composting bin ay meron ng amoy dahil sa sari-saring basura na nailagay dito.
Wisik-wisikan ng tubig ang ginawang composting bin kung ito ay tuyo. Paminsan-minsan gumamit ng rake para baliktarin ang compost. Nagbibigay ito ng hangin para mapabilis ang pagbulok ng basura. Pwede mo nang magamit pang abono ang ginawang compost sa loob ng 2 to 3 months sa iyong hardin.
O di ba? Madali lang. Kaya mga kadungganon, hindi na masasayang ang iyong mga tira-tirang pagkain o iba pang mga basura. Ang pag-compost ang solusyon sa problema. Kaya sa muli, ako po si Glassy na nagsasabing, #kalikasan naman po.